This is Ma'am Joy, Ma'am Juliet, Capulet, Montague.
Guion.
Yes. This is me, Jella. This is Kayan. This is Ayan.
Hi guys! Back in again to another mini vlog! For today's video nga guys ay nagbanding kami nitong mga batang ito dito sa Tia Ising. Guys, for the first time ko na dito, sobrang sarap ng food nila, lutong bahay. So itry nyo na dito guys. At ang ganda ng kanilang environment, napaka-relaxing. At tiyak na babalik kayo sa dating henerasyon. Charing! Sobrang ganda nito guys. Ayan, pwede dito mag-create ng inyong craft by, syempre, drawing. Ayan. Nagdo-draw sila guys. Ayan, yes. Ano yan? Ay, ano yan? Yes, si Jella ay nagdo-drawing ng kanyang yung drawing dyan. What is that, Jella? <laughs> So guys, actually, ngayon lang ako nakapunta dito sa Tia Ising. Sabi ko nga, wala bang Tia Osa? <laughs> So, nauna sila dyan guys. At sabi nga nila, maganda raw dyan sa Tia Ising. Sabi ko, doon tayo sa may aircon. Kasi sobrang init talaga ng panahon ngayon. Kailangan na siya malamig tayo na lugar. At ayan na nga ang kanilang mga orders. Ang aming mga orders pala. Ayan. So, gaya ng sinabi ko sa inyo kanina guys, lutong bahay talaga dito. As in, matitikman nyo ang pinaka masarap na lutong bahay ni Tia Ising. At yan ay sinampalukang manok. And yes, Jella, ano yarn? O, pakit muna. O, yan. O, nanginig. Ganun. O, kami na naman, syempre. Go, Kian. O, pak. Sila ka dyan. O, ta. Syempre, pahuli mo naman akekay. O, o. Ano ba yan? Di pa ako tapos. <laughs> Charis. Sobrang sarap ng food nila, guys. Ano pa hinihintay nyo? Tara, punta na dito. At iyan, sumasandok na nga ng soup si Aya. So, alam nyo ba guys, dahil sa kanila, ang dami ko na napupuntahan dito. Well, actually, hindi naman talaga ako palagala, guys. Grabe, may mga lugar pala dito, kainan na nakatago lang, na sobrang sasarap din. Kasi ang alam ko lang actually, SM, Robinsons, mga malls lang, guys. Este, guys. <laughs> And syempre, during this time, ayan, meron po kaming pastor dito, si Pastor Kian, na nagkikwento tungkol sa kay Emmanuel tsaka kay Isaac at iba pang mga kwento ng Biblia. O diba guys, may aral itong lakad namin na ito. Grabe ka, Pastor Kian, ikaw na. At syempre, papahuli ba ang dessert? Kailangan ng dessert ng mga batang iyan. Pwera lang sa akin guys, hindi po ako kumain ng mga pinagbabawal na gamot. Charis! Pinagbabawal na gamot?
Pinagbabawal na pagkain. Ayan. Sige, Gabi, kain lang ng kain. Yes. And legit guys, sobrang sarap daw ng ice cream na yan. As in, at yan. So ngayon guys, i-explain ni Jella yung kanyang drawing. Pakinggan niyo.
May dadagdag po tayo sa drawing ko. Ito po ako, si Ma'am Juliet, <laughs> si Kayan, si Aya, and si Gabi.
Yay! We love you, Ma'am Joy Juliet Capulet Montague Guion.
Okay, continue pa rin ang kanilang pag-drawing.
Ang laki.
Hindi lang malaki.
Yung lumuwag mo.
Sobrang nag-enjoy ako kasama ang mga bagets na ito guys. Sana hindi sila magbago. Sila guys ay graduating na, aalis na sila sa aming program. Sila po ay grade 10 students na. At mag-aral kayo ng mabuti. Lagi niyong tandaan ang ating mga pinag-aralan. At sana baunin niyo ang mga lesson na natutunan ninyo sa 4 na taon. Stay humble mga anak, mamimiss namin kayo. And syempre, thank you so much dito sa Tia Ising Restaurant. And thank you so much for watching guys. Hope to see you on our next mini vlog.
Ma'am Juliet. Thank you. Ma'am, dito ma'am sa gilagid ni Kian.